Narinig mo na ba ang tanong? Pinili ka na ba ng universo para sa di masukat na kayamanan? Isipin mong magising isang araw at malaman mong nanalo ka ng jackpot sa loto. Ang iyong mga pangarap ay biglang nagkatotoo. Tunog imposible, hindi ba? Ngunit para sa anim na napakapalad na zodiac signs, ang mga bituin ay nagkakaayon upang magdala sa kanila ng napakalaking yaman. Isa kaya ang iyong zodiac sign sa kanila? Ano ang nagpapahinto sa mga zodiac signs na ito pagdating sa swerte sa loto? Manatili ka rito habang ibinubunyag namin ang anim na piling nilalang na itinakdang manalo ng malaking premyo sa loto. Hindi mo ito gustong palampasin. Ang swerte ay laging misteryo. Ang iba ay nahihirapan sa buong buhay nila. Samantalang ang iba naman ay tila hinahatak ang kayamanan ng walang kahirap-hirap. Ngunit paano kung ang swerte ay hindi lang basta random? Paano kung ang mga bituin ay matagal nang nagpasya kung sino ang makakatanggap ng hindi masukat na kayamanan? Matagal nang ginagamit ang astrolohiya upang hulaan ang pag-ibig, tagumpay sa karera, at maging ang kayamanang pinansyal. At ayon sa mga galaw ng kalawakan, anim na zodiac signs ang nasa bingit ng isang pambihirang pagkakataon, isang jackpot na magbabago ng kanilang buhay. Sa kasaysayan, marami sa mga nanalo sa loto ang may kapansin-pansing koneksyon sa astrolohiya pagdating sa kayamanan at kasaganaan. May ilang zodiac signs na likas na pinagpala ng lakas ng atraksyon, habang ang iba naman ay papasok sa isang bihirang cosmic phase na magpapalakas ng kanilang swerte nang hindi pa nila nararanasan noon. Kung minsan mo nang pinangarap na manalo ng malaki, ngayon na ang oras para bigyang pansin ito. Isa kaya ang iyong zodiac sign sa mga mapalad? Tuklasin natin ang mga lihim ng astrolohiya na maaaring humantong sa napakalaking panalo sa loto. Ang kapangyarihan ng universo at swerte sa loto. Napansin mo na ba kung paano tila may ilang tao na laging swerte? Sumali sila sa isang paligsahan at panalo agad. Nakakahanap sila ng pera sa kalsada. Bumili sila ng tiket sa loto at biglang nagbabago ang kanilang buhay sa isang iglap. Ito ba ay isang simpleng pagkakataon lamang o may mas malaking puwersa na kumikilos sa likod nito?
Ayon sa astrolohiya, ang swerte ay hindi basta-basta nagkataon lamang. Ito ay naiimpluwensyahan ng makapangyarihang puwersang cosmic na humuhubog sa ating tadhana sa paraang hindi natin laging nakikita. Ang bawat zodiac sign ay pinamumunuan ng iba't ibang enerhiya ng mga planeta at ang mga celestial na puwersang ito ang nagtatakda kung kailan darating ang suwerte ng isang tao. Ang Jupiter, na kilala bilang planeta ng pagpapalawak at swerte, ay may mahalagang papel sa pagdadala ng kasaganaan, habang ang iba pang planeta tulad ng Venus at Neptune ay nagbibigay ng kanilang mahiwagang enerhiya. Ginagabayan ang mga tao patungo sa hindi inaasahang daloy ng kayamanan. Ngunit ano ang nagpapaspesyal sa 2025 pagdating sa swerte sa loto? Ang ilang malalaking planetaryong pagkakahanay ay lumilikha ng bihirang enerhiyang nagbubukas ng pintuan ng kasaganaan para sa anim na partikular na zodiac signs. Ang mga signos na ito ay papasok sa isang panahon kung saan ang kanilang ruling planets ay mag-a-align sa isang paraan na magpapalakas sa kanilang pagkakataon na maakit ang kayamanan. Kung pakiramdam mo na parang isang malaking pagbabago ang paparating, maaring hindi lang ito imahinasyon. Baka ito ang senyales ng universo na dumating na ang iyong panahon. Sa buong kasaysayan, pinag-aralan na ng mga astrologo ang galaw ng mga planeta upang mahulaan ang mga pagkakataong pinansyal. Marami sa mga sikat na nanalo sa loto ay may partikular na planetaryong pagkakahanay na nagmumungkahing ang kanilang panalo ay hindi lang basta suwerte. Ito ay nakatadhana. Kaya kung minsan mo nang pinangarap na hawakan ang isang nanalong tiket sa iyong kamay, ngayon na ang tamang panahon para bigyang pansin ito. Gumagawa na ng galaw ang universo at anim na zodiac signs ang malapit ng maranasan ang hindi mapipigilang swerte. Isa ka ba sa kanila? Tuklasin natin ang anim na pinakamapalad na zodiac signs para sa malalaking panalo sa loto. Ngayon na alam na natin kung paano naiimpluwensyahan ng cosmic forces ang swerte, oras na para ibunyag ang anim na zodiac signs na nakatakdang makatanggap ng malalaking panalo sa loto. Ang mga signos na ito ay papasok sa isang yugto kung saan ang universo ay naayon sa kanila. Pinapataas ang kanilang tsansa na makaakit ng hindi masukat na kayamanan. Kung kabilang ang iyong sign sa listahang ito, ituring mo itong isang makapangyarihang senyales na malapit nang magbago ang iyong kapalaran. Unang Aries, Marso 21 hanggang Abril 19.
Ang walang takot na risk taker Aries, ikaw ay isinilang bilang isang natural na pinuno at pagdating sa swerte, hindi ka naghihintay. Hinahabol mo ito. Ang iyong ruling planet, ang Mars, ay nagbibigay sa iyo ng tapang at determinasyon upang sumubok ng matapang na hakbang. At sa 2025, sa wakas ay magbabayad na ang iyong lakas ng loob. Ngayong taon, ang posisyon ng Jupiter ay magpapalakas ng iyong kakayahang makaakit ng biglaang kayamanan, lalo na sa anyo ng hindi inaasahang panalo. Lagi kang may competitive edge at ang enerhiyang iyon ay lalo pang lalakas sa mga darating na buwan. Ipinapahiwatig ng universo na dapat kang magtiwala sa iyong kutob at gawin ang matapang na hakbang, bumili ng tiket sa loto, mag-invest sa bagong oportunidad, o simpleng maniwala sa sarili mong swerte. Pinakamainam na panahon sa paglalaro ng loto. Marso hanggang Hunyo 2025, mga maswerteng numero, 3, 9, 17, 21, 32 Taurus, Abril 20, Mayo 20. Ang magnet ng kayamanan Taurus. Bilang isang sign na pinamumunuan ng Venus, ang planeta ng karangyaan at kasaganaan, likas sa iyo ang kakayahang makaakit ng kayamanan. Hindi ka basta-bastang nagsasayang ng pera, ngunit kapag sumubok ka ng pagkakataon, ginagawa mo ito ng may kumpiyansa. Sa 2025, ang planetaryong pagkakahanay mo ay magdadala ng bihirang pagkakataon para sa pagbuo ng yaman. Si Uranus, ang planeta ng biglaang pagbabago, ay mananatili sa iyong sign sa halos buong taon, nagdadala ng hindi inaasahang swerte sa pananalapi. Maaari itong dumating sa anyo ng isang investment, mana, o isang napakalaking panalo sa loto. Ang universo ay lihim na nagtatrabaho sa likod ng mga eksena upang dalhin sa iyo ang swerte sa hindi mo inaasahang sandali. Huwag balewalain ang maliliit na senyales. Kung madalas kang makakita ng paulit-ulit na numero o may malakas kang kutob sa isang partikular na tiket sa loto, sundin mo ito. Pinakamainam na panahon sa paglalaro ng loto, Abril, Agosto, at Disyembre 2025, mga masuwerteng numero, 5, 14, 22, 33, 44 na ikatlong Gemini, Mayo 21 hanggang Hunyo 20. Ang paboritong komunikador ng Universo Gemini, ang iyong matalas na pag-iisip at kakayahang umangkop ay palaging nagbibigay sa iyo ng bentahe sa buhay. Ngunit sa 2025, lalo pang tataas ang iyong swerte. Ang Mercury, ang iyong ruling planet, ay nagpapalakas ng iyong intuisyon at ngayong taon, ang pagkakahanay nito sa Jupiter ay lilikha ng isang makapangyarihang pagkakataon para sa hindi inaasahang kayamanan. Maaaring mapansin mo ang pagtaas ng mga synchronicities, marinig ang tungkol sa mga panalong numero, makatagpo ng mga balita tungkol sa loto, o kahit managinip ng mga numero. Ang universo ay magpapadala ng mga senyales, kaya manatiling alerto. Ang iyong likas na kuryosidad at talino ang tutulong sa iyo upang makilala ang tamang sandali upang subukan ang iyong kapalaran. Pinakamainam na panahon sa paglalaro ng loto: Mayo, Setyembre, at Nobyembre 2025. Mga maswerteng numero: 7, 11, 19, 28, 35, ika-4 na Leo, Hulyo 23, Agosto 22. Ang bituin ng palabas Leo. Isinilang kang upang magningning, at pagdating sa swerte, hindi na bago sa iyo ang manalo ng malaki. Ang iyong ruling planet, ang araw, ay nagbibigay sa iyo ng walang katapusang positibong enerhiya at kakayahang humatak ng yaman. Sa 2025, mas lalakas pa ang iyong kumpiyansa at kakayahang mag-manifest ng kasaganaan. Dahil sa paggalaw ng Jupiter sa isang paborableng posisyon sa iyong chart, ikaw ay magiging isa sa pinakapinagpalang zodiac signs sa pananalapi ngayong taon. Ang iyong natural na optimismo at katapangan ay magpapalakas ng iyong kakayahang sumubok ng swerte at ang walang takot mong pag-uugali ay magbibigay sa iyo ng panalo. Maging ito man ay tiket sa loto, isang laro ng pagkakataon, o isang biglaang oportunidad sa pananalapi. Mayroon kang golden touch sa 2025. Pinakamainam na panahon sa paglalaro ng loto. Pebrero, Hulyo, at Oktubre 2025, mga maswerteng numero: 1, 10, 23, 37. 42 ikalima ng Libra, Setyembre 23 hanggang Oktubre 22. Ang balanse at mapalad na tagahanap ng kayamanan Libra. Ang iyong natural na kagandahan at swerte ay palaging naglalagay sa iyo sa tamang lugar sa tamang oras. Pinamumunuan ng Venus, ang planeta ng kasaganaan. Ang 2025 ay magdadala ng isang bihirang kombinasyon ng planetary alignments na gagawing isa ka sa pinakaswerteng zodiac signs sa pagyaman. Ang paglalakbay ng Jupiter sa iyong sektor ng kasaganaan ay magpapataas ng iyong kakayahang makaakit ng hindi inaasahang yaman.
Maaari kang makatagpo ng mga oportunidad sa pananalapi na tila masyadong maganda upang maging totoo. Ngunit sa pagkakataong ito, ito ay magiging totoo. Ang universo ay umaayon upang dalhin sa iyo ang kasaganaan. Kaya magtiwala sa iyong intuisyon kapag naramdaman mong swerte ka. Pinakamainam na panahon sa paglalaro ng loto: Marso, Hunyo, at Disyembre 2025. Mga masuwerteng numero: 6, 15, 24, 36, 48, 6. Capricorn, Disyembre 22, Enero 19. Ang master planner na magwawagi ng jackpot. Capricorn, palagi kang naniniwala sa sipag at tiyaga. Ngunit sa 2025, sa wakas ay papanig sa iyo ang swerte. Ang Saturn, ang iyong ruling planet, ay maaayon sa Jupiter sa isang paraan na magpapalakas sa iyong tagumpay sa pananalapi na hindi mo pa nararanasan noon. Hindi tulad ng ibang signos na umaasa sa biglaang swerte, ang iyong tagumpay ay manggagaling sa mga estratehikong oportunidad na magdadala ng hindi inaasahang kayamanan. Maaari itong maging isang investment na biglang lumago, isang sorpresang bonus, o isang napakalaking panalo sa loto. Ang mga bituin ay nagtutulak sa iyo patungo sa isang game-changing moment. Pinakamainam na panahon sa paglalaro ng loto: Abril, Setyembre, at Nobyembre 2025. Mga maswerteng numero: 4, 8, 16, 27, 39 na 6 na zodiac signs na ito ay malapit ng maranasan ang hindi mapipigilang swerte sa loto. Ngunit ibig bang sabihin nito na ang iba ay walang swerte? Hindi naman. Ang swerte ay isang hindi mahuhulaang puwersa. At habang itinuturo ng astrolohiya ang mahahalagang oportunidad, ang iyong sariling paniniwala, mindset, at mga aksyon ay may malaking papel din sa pag-akit ng kasaganaan. Kung ang iyong zodiac sign ay nasa listahang ito, ituring mo itong isang cosmic invitation upang yakapin ang iyong swerte at simulang bigyang pansin ang mga senyales sa iyong paligid. Ang universo ay naaayon sa mga paraan na maaaring magpabago sa iyong buhay magpakailanman. Paano mo maaakit ang swerte sa lotto? Ang panalo sa loto ay hindi lang tungkol sa pagbili ng tiket at umaasang manalo. Bagamat malaki ang papel ng swerte, ang iyong mindset, aksyon, at koneksyon sa universo ay maaaring makaimpluwensya sa iyong pagkakataong makaakit ng kayamanan.
Kung isa ang iyong zodiac sign sa anim na mapapalad, ito na ang tamang oras upang ihanda ang iyong sarili para sa paparating na mga oportunidad sa pananalapi. Ngunit kahit hindi kasama ang iyong sign, maaari mo pa ring i-shift ang iyong enerhiya upang anyayahan ang kasaganaan sa iyong buhay. Narito kung paano. Unang tandaan. Maniwala sa iyong swerte. Maraming mga nanalo sa loto ang may isang bagay na pare-pareho. Tunay silang naniniwala na mananalo sila. Ang kapangyarihan ng positibong pag-iisip at manifestasyon ay may malaking papel sa pag-akit ng swerte. Kapag pinagdududahan mo ang iyong sarili, hinaharangan mo ang daloy ng enerhiya ng kasaganaan. Simulan mong sabihin ito araw-araw. Ako ay maswerte. Ako ay umaakit ng kayamanan. Ang universo ay nagdadala sa akin ng tagumpay. Dalawa, gamitin ang iyong maswerteng numero at petsa. Ang bawat zodiac sign ay may maswerteng numero, ngunit mahalaga rin ang iyong personal na maswerteng numero. Pansinin ang mga numero na madalas lumalabas sa iyong buhay. Mga petsa ng kapanganakan, anibersaryo, o mga numero na tila may koneksyon sa iyo. Pakinggan ang iyong intuisyon kapag pumipili ng numero sa loto. Kung may isang numero na biglang tila mahalaga, pagkatiwalaan mo ito. Tatlo, sundan ang astrological transits. May ilang araw na mas swerte kaysa sa iba batay sa planetary alignments. Kapag pabor sa iyong zodiac sign ang Jupiter o Venus, iyon ang pinakamagandang araw upang gumawa ng matapang na hakbang sa pananalapi, kasama na ang pagbili ng tiket sa loto. Suriin ang iyong horoscope o isang astrology calendar upang mahanap ang pinakamahusay na panahon para sa iyong sign. Ikaapat, gamitin ang Law of Attraction. Maraming mayayamang tao ang iniisip at nilalarawan ang kanilang tagumpay bago pa man ito mangyari. Isara ang iyong mga mata at isipin ang sarili mong hawak ang panalong tiket. Nakikita ang mga numerong tumutugma at nararamdaman ang excitement ng tagumpay. Mas malakas ang iyong paniniwala. Mas malaki ang posibilidad na maakit mo ang realidad na ito sa iyong buhay. Ang limang subukan ang mga ritual ng kayamanan at lucky charms. Maraming kultura ang naniniwala sa mga espesyal na ritual at anting-anting upang mapalakas ang swerte. Narito ang ilan sa maaaring makatulong sa iyong malaking panalo. Citrine Crystal. Kilala bilang bato ng mangangalakal. Ito ay umaakit ng kayamanan at tagumpay. Pagsusunog ng bay leaves.
Isulat ang halagang nais mong mapanalunan sa isang dahon ng laurel. Pagkatapos ay sunugin ito habang iniisip ang kasaganaan. Feng Shui Placement. Itago ang iyong lotto ticket sa wealth corner ng iyong bahay, timog silangan na area, upang palakasin ang enerhiya ng kayamanan. 6. Maging bukas sa hindi inaasahang oportunidad. Ang swerte sa loto ay hindi palaging dumarating sa anyo ng isang jackpot. Minsan, ang mga pambihirang oportunidad sa pananalapi ay lumilitaw sa paraang hindi natin inaasahan. Isang biglaang job offer, sorpresa na bonus, o isang matagumpay na investment. Manatiling bukas sa lahat ng anyo ng kasaganaan na maaaring dumating sa iyo. Ang universo ay laging gumagalaw sa mahiwagang paraan upang dalhin ang kasaganaan sa iyong buhay. Kung susundin mo ang mga hakbang na ito ng seryoso, hindi ka lang naghihintay ng swerte. Ikaw mismo ang nag-aanyaya nito. Ngayon, ipunin natin ang lahat ng natutunan natin at tapusin ang ating grandeng konklusyon. Blast off! Ang swerte ay isang mahiwagang puwersa. Minsan, ang swerte ay dumarating ng biglaan. At kung minsan naman, unti-unti itong naiipon. Naghihintay ng tamang sandali upang magpakita. Kung ikaw ay kabilang sa 6 na zodiac signs na ating tinalakay, tandaan, ang universo ay naaayon sa iyo. Inihahanda kang pagpalain ng kayamanang hindi mo inaasahan. Hindi ito simpleng pagkakataon lang. Ito ay isang cosmic signal na ang iyong panahon upang magningning ay paparating na. Ngunit tandaan, ang swerte lamang ay hindi sapat. Ang pinakamalalaking panalo sa loto, ang pinakamatagumpay na negosyante, at ang pinakamayayamang tao sa mundo ay may isang bagay na pinagkapareho. Hindi lang sila naghihintay ng oportunidad. Kumikilos sila upang makuha ito. Maniwala sa iyong swerte. Gamitin ang lakas ng iyong zodiac sign. Magsanay ng tamang diskarte at kunin ang tamang pagkakataon. Sa paggawa nito, pinapataas mo ang tsansa ng isang pangyayaring magbabago ng iyong buhay. Ang 2025 ay isang taon ng malalaking pagbabago. Ang mga makapangyarihang planetary alignments ngayong taon ay lilikha ng isang enerhiyang pabor sa ilang zodiac signs higit kailanman. Si Jupiter, ang planeta ng kasaganaan, ay nagbubukas ng mga pintuan para sa mga handang tumanggap ng kanyang biyaya.
Ngunit kahit hindi kasama ang iyong zodiac sign sa listahan, tandaan, ang swerte ay isang bagay na maaari mong maakit. Handa ka na bang tanggapin ang regalo ng universo? Ang iyong hinaharap ay hindi pa nakasulat, at ang mga bituin ay nagsisimula ng magbigay ng senyales ng mga hindi kapani-paniwalang oportunidad. Maaaring ang pangalan mo na ang susunod na laman ng balita, hawak ang nanalong tiket, naghahanda para sa isang bagong yugto ng buhay. Kung naniniwala ka sa kapangyarihan ng astrolohiya at swerte, ito na ang iyong oras. Kaya, handa ka bang tanggapin ang hamon at sundan ang iyong kapalaran? Star.